Hello guys, good morning. Bali, papasok na ako sa work na naman. So, oras ay three oh two umaga. Yeah. So, mag-aasikaso na ako at para hindi ako malate. So, paano? Kita-kits tayo mamaya.
Yung mga pre, bali, yan, magpo four na. So, kailangan ko nang umalis ng bahay para di ako maabutan ng traffic. Tsaka medyo maulan, baka mahirap sumakay. So, paano? Kita tayo mamaya. Yo mga pre, so nakababa na ako dito sa may Araneta. Bali, maaga pa, mga four thirty pa lang yata o wala pang five A M nakarating na tayo dito sa Cubao. So ang schedule ko kasi guys, six A M to three P M pero maaga akong maalis para swabe lang yung bahay, uh, biyahe. Wala, so paano? Lakad na naman tayo papasok. So let's do this! Buti na lang wala nang ulan mga pre, no? Nakaalis na yata si Bagyong Enteng Kabisote. Mabuti yan para pahinga naman tayo sa baha. Okay, nandito na tayo, bandang Ali Mall na. Konting lakad na lang, sa office na tayo. twenty pesos nga kuya. Punta tayo ng pandesal, almusal. Thank you, boss. Yan, so di naman masyadong excited sa Christmas tong company namin. Meron na kaming Christmas tree. You know, Merry Christmas na agad oh.
Wow.
Alright, so wala pang five A M Nakarating na sa locker. Oras na para mag-breakfast. Let's do this!
Ayun mga pre, bali tapos na ako mag-breakfast. So five fifty-five na. Oras na para pumasok at magtrabaho ng marangal. So paano? Kita tayo mamaya kapag first break ko na. See you! Yo mga pre, seven thirty A M. First break na natin. So pag first break ko, wala naman ako masyadong ginagawa. Tambay lang ako sa lower, nanonood lang ako ng YouTube. Minsan kachat ko si Missus So paano? Kita tayo mamaya ulit. Let's go! Yo mga pre, bali tapos na yung fifteen minutes first break natin. Babalik na ako sa ops at magpapanggap na nagtatrabaho ulit. Kita-kits tayo mamayang nine A M kapag lunch ko na. Lunch break na mga pre. Lalabas tayo para kumain. Woo! Okay, so time check, nine forty-five. Bali lunch break ko na guys. Kain tayo, let's go! Mga partel, dyan tayo kakain. Pero hindi sa loob ah. Ayun, pwede natin kainin ngayong araw. Kaldereta to kuya, no? Yun, kaldereta tsaka dalawang kanin po. Thank you. Tara, kain tayo mga pre. Sarap ng sabaw.
Yo.
Alright, so kakatapos lang kumain, pahinga muna tayo dito sa may uh, waiting area or reception lobby namin. Dito lang ito malapit sa locker guys. Okay, bali tapos na tayong mag-lunch. Balik na ako sa office mga pre para makatulog na. Stay, makapag-work na pala. Okay, kita tayo mamaya pag break ko na ulit. Alright, bali twelve thirty na mga pre. Last break na natin. Last fifteen minutes break. Maya-maya ng konti, uwi na agad. So paano? Kakain muna ako. Mga pre, uwi na ng mga itik. Team alas sais. Kaway-kaway. Di ba? six A M to three P M, napaka, napakadulas. Parang napadaan lang. Uwi na agad, di namin namamalayan, no? Tamang kwento lang. Paano mga pre? Next bid.
Next bid yan, sir!
<laughs> Oy, sa di kalayuan, nakita kami nagpapahinga. Ah, pre. Una na kami sa'yo, pre.